Galit at matindi ang naging banat ni Senator Raffy Tulfo laban sa Department of Labor and Employment o DOLE. Sa kanyang pahayag, mariin niyang sinabi, "I want their heads."
I want their heads. Sibakin. Punyet, lintik ng mga yan.
Sa isang budget hearing binanatan ni Senator Tulfo ang DOLE matapos matuklasan ang patuloy na underpayment sa mga manggagawa na umaabot lang sa dalawang daan at walumpung piso kada araw ang sahod. Ayon sa senador, malinaw na nagpabaya ang ilang field inspectors ng DOLE dahil hindi nila agad natutugunan ang ganitong uri ng paglabag sa labor law.
Meron pa nga two hundred eighty pesos and yet six hundred ninety-five na tayo and meron pa rin nagsasahod ng two hundred eighty pesos. Ito sa akin yung pangalan ng mga field inspector sa CAMANAVA because hiriting ko sa budget deliberation, pagsisibakin mga yon.
Bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose. Dahil dito, nagbanta si Tulfo na ide-defer o haharangin niya ang bilyong budget ng DOLE para sa susunod na taon. Maliban na lang kung tatanggalin ng ahensya ang mga pabayang inspectors.
Secretary Laguesma, I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo. Promise. Mark my word, I walk, I'll walk the talk.
Narito ang buong detalye.
Um, meron tayong mga manggagawa na hanggang ngayon three hundred pesos pa lang ang sinisweldo. Meron pa nga two hundred eighty pesos and yet six hundred ninety-five na tayo and meron pa rin nagsasahod ng two hundred eighty pesos. Bakit? Nga-, ngayon, tataasan pa natin under three hundred, so magiging ano na tayo, almost a thousand pesos. Tataasan na ng fifty pesos ng mga, uh, sakim, ng mga, uh, manufacturing companies ng another fifty pesos. So parang naglulukuhan lang tayo rito. So it's really the implementation. I've been saying this time and time again, DOLE, wake up. Totoo to. Kasi Madam Chair, nag-ikot ako eh recently sa CAMANAVA. Yung mga top, uh, five biggest manufacturing companies dyan sa CAMANAVA area. And never ever pa na-inspect ng DOLE. At kung, may na, kung meron man doon nasagasaan na na-inspect ng DOLE, yung DOLE nag-inspect, pumunta lang diretso sa opisina ng H R, paglabas may kasama ng envelope na makapal, hindi man lang kinausap yung mga workers. Kaya nga nung during the last hearing I was here, I dared DOLE na ipresenta sa akin yung pangalan ng mga field inspector sa CAMANAVA because hiriting ko sa budget deliberation, pagsisibakin mga yon.
Kapag lumitaw na yung mga taong yon, field inspector ng DOLE, na hindi ginawa ang trabaho o nagtrabaho, nag-inspect, pero pinalabas nila na binigyan ng passing grade yung in-inspect nila, so ibig sabihin may corruption. Kaya nga ang suggestion ko, Madam Chair, at nandito Secretary Laguesma, from now on, lahat ng field inspector nyo, pagsuotin nyo ng body-worn camera. Totoo yan. Body-worn camera para magkaalaman kung talagang ginawa nyo yung trabaho nyo o hindi. Kasi pupunta doon yung field inspector, Madam Chair, sa halip na titingnan yung um, work area, kung conducive ba para doon sa mga manggagawa, yung uh, work area nila, tapos yung mga ginagawa nila, kung tama ba, kung safe ba sila, et cetera. Walang ganun eh. Wala man lang interview sa mga manggagawa. Diretso-diretso agad doon sa H R. Pagdating doon sa H R, closed door. Makikipag-usap ng isang oras, may kape, may merienda, may lechon, I don't know. Pag uwi, meron ng daladalang envelope na pagkapal-kapal. Ganun po palagi nangyari, Madam Chair. We have to stop this kind of, I would even say, corruption na siguro. Kasi kung walang corruption, eh wala na magsusumbong ng mga taga, uh, mga manggagawa sa akin. Almost every day, diyan po sa aking action center sa Mandaluyong, pila-pila, and seventy-five to eighty percent of those people na pumipila sa akin, mga manggagawa na underpaid, mga security guard na underpaid, mga factory workers na underpaid. Nakakaawa naman sila, tataasan natin yung mga sweldo nila, and yet, hindi natin kaya ma-implement yun. So, Secretary Laguesma, I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo, promise. Mark my word, I walk, I'll walk the talk. Unless kung binago niyo from now on hanggang sa nagkaroon ng budget hearing, give me a list of your people sa CAMANAVA at dito sa Metro Manila, the list of those field inspectors at kung kailan sila nag-inspect at anong naging nangyari dun sa kanilang ginawa inspection. At kapag nakita ako na naging tamad sila o wala silang ginawa doon sa kanilang inspection o dinoktor nila, I want their heads. Sibakin. Punyet, lintik ng mga yan. Mainit ng ulo ko. Kasi Madam Chair, nag-inspect ako eh. I went around, nakita ko kalunos-lunos yung kalagayan ng mga manggagawa. Pinagpapawisan, kulang sa safety gear, mainit, walang electric fan, walang um, um, ceiling fan, industrial fan, wala. Walang boots. Pagkatapos, maliit ang sweldo. Walang benefits. Meron
Ngayon, malaking katanungan, tutuparin ba ng DOLE ang panawagang sibakin ang mga pabaya nilang tauhan o tuluyan nang mapuputol ang kanilang bilyon-bilyong budget? Huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose.